Yun, meron tayong hakot ngayon at maiinom tayo at malalaro tayo ng bilyar. Kasama natin mga tropang Pulilan, tsaka syempre kasama rin natin si G kanina sa paghahatak ng truck. Doon lang sa tropa natin si Paring Rich.
Para walang hinihila.
At tsaka syempre nag-drums pawis tayo at ito na nga, hinakot na namin at hinila namin sa San Rafael yung puti na yan. At tsaka mamaya, nagaya na ang apo ni Efren maglaro.
Christopher. Efren.
At tsaka syempre, marami tayong gagawin ngayon maghapon nito. Inom lang.
Yung apo ni Efren, Rep and Aircon Services. Nakita niyo naman. Shout out, shout out. <laughs> Rep and Aircon. Ayan. Efren, Rep and Aircon.
Putang ina mo, Big Jam Production.
Yun, tapos ito syempre yan.
850. 850.
At yun nga, dyan tayo napunta ngayon sa Pulilan kasama yung mga tropa natin. Nauna na kami naglaro ni Jig dyan, tapos umuwi kami. Eh, itong mga tropa namin sa GC na nag-aaya magbilyar. Eh di syempre napasunod tayo, tando doon din sila Base Cortez. Yung follow nyo nga pala yung page niya, yung Base Venture yan. At syempre yung sa KPPU natin, si Boss Adel. At saka syempre yung Rakistek sa mga tropa natin gusto magpagawa ng cellphone. Lahat napakahusay na tropa niya. At saka marami rin binibenta ng cellphone na mura yan. PM nyo lang siya sa page niya na Rakistek yan. At makikita nyo rin siya sa Pulilan. Meron din silang gawa doon. At yung pinandayo namin na iniwan na namin doon dahil nagkakainitin na, na malakihan ng pusta.
Ito po, parang napakagaling yung sumali sa paluwagan.
Pinusta na yung kapitbahay nila. Ayan, solid yan. Tsaka ito syempre si Jeps na hindi niya kayang talunin yung tatay niya kasi syempre palalayasin siya sa bahay niya.
Pakita mo kung sino ka.
Yan yung biyena ng paring ano natin.
Ang benta.
Paulam daw sa kanya tuyo pag tinalo. Nakita nyo naman matutok na. Eh, syempre papakagat yan. Si Janno Gibbs nga pala yun.
Ay, wala, wala. Ay! Where? Kala ko where? Salamat sa paghawak sa tao. Umupo ka na. Umupo ka na, umupo ka na. Ha? Gara naman ere, oh. <laughs> Kakatisa lang. Hirap. Hirap magpabukas ng bote rito. Nakakalat. Pare Adel, wag ka na maghugas sa mapapasba ka. Sayang, sayang. Nice scratch. Dapat. Yan. <laughs> Pare magbobora. Tayo, yung tagaya sa yung tagaya sa atin na kailangan magboras yan. Boy, boy. <laughs> Boy, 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 boy. Boy, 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 boy. Oh, sport game, sport game. Ano, sport game. Ala, ala, ala. Sport game, sport game. Gano'n ka kagago?
Ayan na, ayan na. Jake Jordan Cruz, nakita mo naman. Yung mga chamba ni Jap, syempre, papakita natin yan. Iyo! Nagtitisa pa. Papa, lipis. Pwede ba nakainom doon? Napakagaling ni Tembong, no? Oo.
Ito, last ball na to hanggang mahulog.
Last one, last one.
Pag nahulog to eh,
Pag nakahulog to,
meron tayo isang kabang dog food.
yun. Isang kabang dog food. Buti na lang. <laughs>
May laban ka pala, ito yung practice ka ngayon.
Iyo. Huh? Ang ganda ng prepare. Magaling sa prepare si tatay. Dadaya pa yung mga kasama natin. Ayan, dadaya pa sila, Tems. Maganda tumbong ni Tembong at saka ni tatay. Mga ano to, class S na naglalaro. Tayo pang laro-laro.
Yon, bilyar, isa sa kahiligan namin nung high school yan. Talagang shoutout kay Romel, kay Mark, sa mga nakasama namin nung bilyaran sa high school. Sa, ano yun, sa may Aliw yata, doon kami naglalaro nung araw. Basta kung nakaabutan nyo yung Aliw, yung mga taga-Baliwag, yung mga taga-Ponce, alam nyo na kung saan yung tambayan ng bilyaran. At saka syempre ito, papunta kami ron Bintog, doon naman kami maglalaro. At invite ko yung pinsan ko magaling sa bilyar, si Insan Rapi Santiago. Follow nyo rin yung page niya, Kuya Quiz Rap. Yan. Napaka-solid talaga na naglalaro niyan. Siya yung talaga pinakamahusay sa amin maglaro ng bilyar. At mamaya makikita nyo yan. At saka yun, iniwanan kami ni Adel. Talaga naman si Adel, oo. Marami kasing kapipiwan yun. Marami kasing kapupuntahan yun. Maraming inuman na pupuntahan yung kaibigan namin yun. At saka yun, sa mga tropang gusto maglaro dyan, basketball at saka bilyar, PM lang kayo sa amin. Sama-sama tayo minsan.
Wala si Pipiu. Wala si Pipiu. Boss Tem, si ano, libre, oh.
Yan, kaya na, mapupunta kami sa putang ina, maglilibang.
Lilibang sila, mga big time yan eh.
At yun, may nadatnan niya kami mga naglalaro. Itong magaling yan, yung nakaubad na yan. Ayan yung isa sa nakalaban ni Parin Tembong. At medyo talagang, siyempre kabisado nila yung laruan dyan. Pero yung mahuhusay yung mga bata, talagang ano, at nadatnan nga namin eh, may parang konti piso-piso lang yata. Ang siyempre parang pampagana sa laro. At saka siyempre yan, nashot na rin kami ng konti dyan. At ito, nag-umpisa na si Tembong una. Una siyempre nagpasikat. At nandiyan na rin si Insan Rapi yan. Mamaya makikita nyo kung paano maubos yung pinsan ko na yan.
Mukhang nainom na si Pipiu, nawala na eh. Adali ro nga.
Eh! Galing talaga, galing. Noong nakaraan, nandun ako kay... Doon.
Hotdog, Maling Bilog. Only anti-fresh daw.